Nagpost ang daddy ni Caroline, kasama na niya si Bingo. Ano kaya ang episode natin mapapanood na ma-meet ni Bingo ang daddy ni Caroline? Nagpost din ang daddy ni Caroline, sabi niya ay my pretty daughters. Talaga nagkasundo-sundo na ang tatlong babae na anak niya. At may pasabog ang DonBelle dahil may event sila sa Sun Life. Gaganapin sa November 30, 6:30 p.m. sa World Trade Center tent. At special participation din si Belle Mariano. Grabe, 30 yon, di ba mansari nila end of the month? Panigurado, after the event, magde-date muna ang dalawa. At na-meet ng mami ni Donny ang DonBelle fans. Talagang kitang-kita na in-entertain ni Tita M ang mga DonBelle fans. Tinanong niya pa kung taga saan sila. Panoorin ito.
Taga saan ba kayo?
Bulacan po.
Taytay Rizal po.
QC po. QC. Caloocan po.
QC po.
Napamahal na rin si Tita M sa mga DonBelle fans dahil grabe sila sumuporta sa DonBelle. At nasa Binondo si Tita M at usap-usapan, kasama rin siya sa Can't Buy Me Love. At sabi pa nga nila na nag start ng mag-taping ngayon si Tita M.